Inaasahan naman ang pagsasara ng mga tindahan ng Hudson's Bay sa Canada. Ang epekto nito sa libo-libong manggagawa at sa ekonomiya sa report ni Teresa Barrera.
Naghahanda na sa permanenteng pagsasara ang Hudson's Bay, ang pinakamatandang kumpanya sa Canada. Itinuturing dahilan ang kakulangan ng financing. Ang balitang ito magreresulta rin sa pagkawala ng libo-libong trabaho.
Yun masabi ko lang, nakakalungkot dahil yung sa paninda nila ay quality. Kapag mai-compare mo sa ibang tindahan, maganda talaga. Kaya <laughs> ewan ko kung saan na kami makakabili ng magandang klase na pinapaninda nila.
Ito ang reaksyon ng isang Pilipinong suki raw ng Hudson's Bay sa British Columbia nang marinig niyang humingi ng approval sa Ontario Superior Court ang kumpanya para mag-liquidate ng kanilang inventory.
Mga kapag i-compare mo sa ibang tindahan, maganda talaga ang The Bay. Kaya nakakahinayang na magsasara na.
March 7, nag-file ng creditor protection ang HBC para iwasan ang bankruptcy ng kumpanya. Nasa milyon-milyon dolyar na raw kasi ang utang nila sa creditors. Kapag maaprubahan ng korte ang plano sa liquidation ng kumpanya at hindi makahanap ng sapat na financing, maaring magsasara ang higit 80 lokasyon ng Hudson's Bay sa Canada. Bagay na apektado rin daw ang ibang mga tindahan sa loob ng shopping malls.
No, at syempre kapag ka nabawasan yung taong pupunta sa mga mall, nangyari niyan is mababawasan yung halimbawa yung demand sa transportation, no? May mga epekto yan sa mga iba't iba pang mga sektor ng ekonomiya.
Maaari rin itong magresulta sa pagkawala ng trabaho ng tinatayang 9,000 mga manggagawa sa mga tindahan, warehouse at corporate offices ng Hudson's Bay.
At itong unemployment na to, this will cause a substantial strain sa mga local economies, ano, lalong-lalo na dun sa mga cities na kung saan na itong Hudson Bay company ang pinakamalaking employer.
May epekto rin daw ang pagsasara ng kumpanya sa real estate industry.
Malalaki yung mga floor area na nako-cover nila sa mga mall. So magkakaroon ng substantial losses din yung ating mga landlords, ano, din sa mga mall. Kasi nga hindi na magbabayad ng renta halimbawa yung The Bay kasi nga sarado na, no? So meron din epekto yan sa real estate.
Pero ang pinakamalaking kawalan daw ang sinisimbolo ng Hudson's Bay sa kultura ng Canada. Lalo taon 1670 pa nagsimula ang kumpanya sa bansa.
May 300 years na nandyan yan, parang naging institusyon na yan sa Canada, no? So yung kawalan niyan, malaking kawalan po yan sa ating kultura at kasaysayan. Meron din pong aspetong ganyan dyan.
Isinara na ng kumpanya ang kanilang rewards points pero maaari pa rin daw gamitin ang gift cards. Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.